Hi guys! Dito kami sa ano guys, park dito guys. Park to siya dito. Tapos namulaklak yung anzu. Anzu na prutas to siya guys dito sa Japan. Pero hindi pa ako nakatikim ng prutas na to. Sunod next kong vlog guys, tingnan natin yung ano nito. Yung bunga niya, kung anong bunga niya. Hindi pa ako nakatikim sa bunga nito. Ito yung bulaklak niya. Ano na siya, bukadkad na lahat yung ano niya, yung bulak niya. Ito siya sa sakura. Para siyang sakura dito sa Japan. Eh, ang sakura guys, next week siguro. Mag ano na siya, mangkay ng sakura. Ito siya, anzu. Maaga to siya kaysa sakura. Ito na. Yan na siya guys. Oh. Ang ganda niya guys, oh, yung bulaklak. Yung nagbibideo hindi maganda. <laughs> Yan na guys. Thank you for watching. Bye bye guys. See you next vlog. Bye. Grabe yung bata oh. Slide na.
Si slide doang. Slide sa isya mama cang
<laughs> Kuhay. Come on, dua. Come on, dua.
Mama tadi siya. Oh, may bit eh, mama cang.
<laughs> Pala.
Ako cang oh.
<laughs> Lagi siya, ang ganda oh. Ito siya, anso din siya, pero kulay pink. Pink, pink yung bulaklak niya, guys. Oo. Oo. Yun guys, oh, ang ganda. Ito na, oh. Ganda din, oh.
Tara, go.